Pagpalang araw po, ano, tayo po ay nandito sa Barangay 128, Zone 10, District 1, Balut, Tondo, Manila. <clears throat> Ang layunin bakit tayo nandito, upang dalhin ang mabuting balita ng ating Panginoon Diyos na nakasulat po sa kasulatan gaya ng ginagamit ko. O amen, ang ginagamit ni Tatay August naman ay ito po, Magandang Balita Biblia. Biblia sa bawat Pilipino. Ito. Siya naman pong ginagamit niya para matuto po kami, tayo, patungkol sa aral ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Yesus. Pero bago tayo magsisimula, tayo muna ay manakakanta. Ang kakantahin natin ay Kay Buti-Buti Mo, Panginoon. Okay, hawitin po natin lahat. Kay buti-buti mo, Panginoon. Amen. Kay buti-buti mo, Panginoon,
sa lahat ng oras, sa bawat araw,
kay laging tapat kung magmahal,
iyong kaway mawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at
Panginoon.
Tunay nga
ika'y walang katulad, nga ika'y di nagbabago.
tunay
Mabuti ang Diyos
na sa amin
nagmamahal.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kung magmahal, ang iyong kaway pawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago.
Mabuti ang Diyos na sa amin nagmamahal.
Mabuting Diyos sa amin nagmamahal.
Panginoon Diyos, minsan pa samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng Ebanghelyo sa pagkakataon na ito, sapagkat ang iyong Ebanghelyo, wala pong iba kundi ang salita mo, ito nagbibigay buhay sa mga tao. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay?
Ang ating po pag-aaralan ang pagkabuhay na maguli ni Jesus. Tignan natin ang Biblia, ang katibayan, kung totoo bang nabuhay na maguli ang ating Panginoong Jesus mula sa mga patay. Sapagkat ito po ay isang kontrobersya, hindi lang po sa panahon natin, maging sa panahon po ng pangangaral ni Apostol Pablo, ito po ay naging isang kontrobersyal sa kanyang panahon, sapagkat maraming tao ang nagsasabi na hindi po nabuhay na maguli ang ating Panginoong Jesus. Kung hindi siya nabuhay na maguli, wala po tayong kaligtasan at wala pa po tayong katiyakan, kundi tayo po'y mananatili sa ating mga kasalanan. Ano po? Tatay Yogos, pakibasa mo. Unang Korinto, dito natin kukunin po yan. Chapter 15, verse 3 and 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. Doon po natin babasahin hanggang 9. Unang Korinto, chapter 15, verse 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. Tingnan natin ang katibayan ayon sa Biblia. Hindi po tayo gagawa ng ating mga sariling aka-haka o kuro-kuro kung talaga bang ang Panginoong Yesus ay nabuhay na maguli sa mga patay o hindi po siya nabuhay na maguli sa hayon sa kasulatan. Yan. Pag nakita nyo po, Tatay August, pakibasa nyo po, ano? Ayan. Unang Korinto chapter 15, simulan nyo po sa 3 hanggang 9. Yan po si Tatay August. Siya po ang magbabasa ng kasulatan. <laughs> Sapagkat merong mga ebidensya.
<clears throat> Babasahin po.
Opo.
Sapagkat binigay ko na sa inyo bilang pinakamahalaga sa lahat ang tinanggap ko rin na si Kristo namatay dahil sa atin mga kasalanan, tulad ng sinasabi sa kasulatan.
Nilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw. Tulad din ang sinasabi sa kasulatan. At siya'y pakita kay Pedro at saka kay 12. Pagkatapos, nagpakita siya sa mahigit na 500 kapatid na makakatipon. Marami sa kanilang buhay pa hanggang ngayon, subalit patay na ang ilan. At pakita rin siya kay Santiago at pagkatapos ay lahat ng mga apostol. Sa kahuli-hulihan, nagpakita rin siya sa akin. Kahit na ako'y tulad isang batang ipinanganak na wala sa panahon, sapagkat ako ay pinakahamak sa mga apostol, ni hindi nga ako karapat-dapat tawagin isang apostol, sapagkat inuusig ko ang iglesia ng Diyos.
Amen. Ayun po, ano, sinabi ni Pablo na nagpakita si Jesus. Kanino siya nagpakita? Ayon sa sinabi ni Pablo, mahigit na 500 kapatid. Nagpakita siya roon. Ibig sabihin, merong ebidensya na nakita siya. Nakita siya ng mahigit 500 ng mga kapatid. Mananampalataya po yon ang nakakita sa kanya. At ang sabi niya ni Pablo, nagpakita siya sa mga apostol. At anong sinabi pa? Sa kauli-uli, nagpakita rin siya sa akin. So, marami. Marami ang pinagpapakitahan ni Jesus nang muli siyang nabuhay sa mga patay. Kaya may mga tao kasing hindi naniniwala na ang ating Panginoong Jesus ay hindi nabuhay na maguli sa mga patay. Pero kung Biblia po ang ating tatalastasin, babasahin, meron pong nakasulat talaga. Pero sa panahon ni Pablo, may mga tao talagang sadyang hindi naniniwala sa kanyang pangangaral na nabuhay na maguli si Jesus. Oh. Tatay August, basahin mo po sa 12. Doon mo ituloy po yung basa mo. Sa unang Korinto pa rin, chapter 15, verse 12 naman.
Oh,
Yan, hanggang 19.
19.
Opo.
Yan. Tingnan natin naman yung mga bumabatikos sa kanya. Kasi ang pinangangaral ni Pablo na mayroong pagkabuhay na maguli about Jesus. At ang mga kritiko niya sa kanyang panahon, hindi sila naniniwala na mayroong pagkabuhay na maguli sa tungkol kay Kristong ito na pinapangaral naman ni Apostol Pablo sa kanyang panahon. Tingnan natin yung mga pagpapalitan nila ng salita ng kanyang mga kaharap sa kanyang panahon. O, sige, Tatay August, pakibasa mo po.
Basahin po.
Opo.
Ngayon, kung pinangaral namin si Kristo muling nabuhay, bakit sinasabi mga ilan sa inyo na hindi bubuhayin muli ang mga patay? Kung totoo yan, lilitaw na hindi muling binuhay ni Kristo. At kung si Kristo hindi muling binuhay, walang kabuluhan sa aming pangangaral at walang katuturan ng iyong pananampalataya. Kung ganoon, lilitaw na kami mga sinungaling at saksi ng Diyos dahil sa pinatotohanan namin at muling binuhay Kristo ay Diyos at Kristo, ngunit hindi naman pala. Kung talagang walang muling pagkabuhay mga patay, kung hindi muling binuhay ang mga patay, hindi rin muling binuhay Kristo. At kung hindi muling binuhay si Kristo, kayo manatili pa sa inyong mga kasalanan at walang katuturan sa inyong pananampalataya. Hindi lamang yan, lilitaw pa na ang lahat ng mga namatay sa sumampalataya kay Kristo at mapahamak. Hanggang 19.
Opo.
Kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang buhay na ito, tayo na ang pinakawawang sa lahat ng tao.
Ayan. Kita niyo po ang patutuho ni Pablo. Kung hindi totoong nabuhay si Jesus, anong sabi niya? Eh walang kwenta ang aming pangangaral. Lalabas, sinungaling kami. At hindi lang yon. Ang inyong pananampalataya, walang kabuluhan. At mananatili kayo sa kasalanan. Kaya nga po pinako si Jesus eh, dahil po sa kasalanan natin.
Kaya nabuhay siyang maguli <clears throat> para makumpleto ang salvation. Kung hindi siya binuhay na maguli ng Diyos, mananatili pa rin tayo sa ating kasalanan at ang ating hahantungan ay sa apoy ng impyerno. Ang impyerno po ginawa ng Diyos para kay Satanas at saka mga anghel niya. Para sa kanila lang yan. Pero kung hindi nabuhay na maguli si Jesus, lahat tayong mga tao, papunta tayo doon sa apoy ng impyerno. Pero hindi nga po gusto ni Jesus, no, ng Panginoon na mapahamak tayo. Kundi gusto niya po lahat ng tao magtamo ng kaligtasan. O, Tatay August, unang Timoteo chapter 2. Tignan po natin itong salita ni Pablo. Alam niyo po si Pablo, magbuhat na makilala niya si Jesus, talagang ano na siya, ang buhay niya talaga, ibinigay na niya kay Jesus. Wala siyang pinangangaral, kundi si Jesus na lang sa kanyang panahon. Mula sa kalagayang Pariseo, ang kanyang reliyon, na isang manghuhusig kay Jesus. Pero nung makausap niya si Jesus, yung journey to Damasco, na tinalaga siya ni Jesus bilang kanyang apostol, magbuhat noon, talagang masigasig na siyang ipangaral si Jesus sa mga tao. At ang isa dyan ay yung pagkabuhay na maguli ni Jesus. Ayan. Tatay Hugo, sa unang Timoteo po, chapter 2, verse 3 and 4. Diyan natin makikita na ang gusto ng Diyos, hindi tayo mapahamak. Kaya kung hindi nabuhay na maguli si Jesus, lahat po tayo mapahamak. O, ano pang, bakit pa tayo sumampalataya? Ganon din lang pala. O, eh bakit tayo naniwala? Wala rin pala tayo mapapala. Kaya sabi ni Pablo, kung ang ating aasahan lamang yung pananampalataya hanggang dito lang sa lupa, tayo na yung pinakakawawa, sabi niya. Totoo nga po naman, tayo na yung pinakakawawa. <laughs> Ano po? O, sige, tingnan natin. Gusto ba ng Diyos mapahamak tayo o maligtas tayo? Purihin ng Panginoon. Sige, o, Tatay August, nakita mo na ba?
Opo.
Unang Timoteo 2, 3, 4.
1 Timoteo Kapitulo 2, talatang 3 at 4.
Opo.
Ito ang mabuti at kalugod ng Diyos sa ating tagapagligtas. Ibig niya ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan ito.
Nakita niyo po? Anong gusto ng Diyos? Lahat ng tao. Wala pong matira. Gusto niya lahat.
Maligtas at makahalam ng katotohanan ito, yung pagliligtas ng Diyos. Ngayon, pinapahalam na ng mga apostol niya, kagaya ni Pablo. Pero meron pa rin mga tao na sumasalungat sa kanya. Na sinasabi, eh Pablo, hindi naman totoo yung pinagsasabi mong yan eh. Hindi naman nabuhay na muli si Jesus sa mga patay. Kaya nga pinapaliwanag ni Pablo, kung gano'n ang mangyayari, sabi niya, eh walang kwentang pangangaral ko. Isipin niyo, wala namang bayad si Pablo. Kung saan saan siya nakakarating sa Middle East, nangaral. Oh, hanggang sa gusto siyang patayin, dumanas ng hirap, dusa, lahat. Tapos wala palang kabuluhan. Oh. Eh di sana hindi na lang siya nagbago. Nanatili na lang sana sa dati niyang kalagayan na si Saulo. Ano si Saulo? Isang mamamatay tao na lang. Oh. Pero hindi eh. Sa kabila ng lahat ng yan, ang sabi ni Pablo, kinahabagan ako ng Diyos. Ngayon, itinalaga siya ni Jesus. Pablo, mangaral ka, sabi niya. Tatay Yogo, sa Gawa 26 po. Mula po sa, tignan natin dito sa Biblia, anong sabi ni Jesus Christ kay Pablo?
26.
Opo, Gawa 26, mula sa 12 hanggang 18. Yan naman ang pagtatalaga ni Jesus Christ kay Pablo bilang kanyang lingkod, bilang kanyang ano, siya po ang magpapatotoo sa kanya, si Pablo. Oh, isipin nyo, bakit pa mangaral si Pablo? Total, wala naman pala pagkabuhay na maguli, ba't pa kita susundin? Pwede naman gawin ni Pablo yun eh. Hindi nga po eh, naniniwala si Pablo na si Jesus ay muling nabuhay. Kasi nga po, ang dami na pinagpakitahan ni Jesus. At ang kahuli-hulihan, siya pinagpakitahan. Eh kung si Pablo lang sana, oh, nagpakita sa akin, baka sakaling hindi sila maniwala. Eh kaso, ang daming mga nakakita kay Pablo eh. Yung mga halagad, ang mga apostol pa. Yung sila Pedro, nakita si Jesus eh. O, nakita mo na ba, Tatay Yogos?
Dito.
O, sige, basahin niyo po, Tatay Yogos.
Gawa ang talatang 26:12 hanggang 18.
Opo.
Yan ang layunin ng pagpunta ko sa Damasco. Taglay ang kapangyarihan at pinahintulot sa mga punong pari ng katanghalian tapat. Habang kami naglalakbay, nakita ko, Haring Agripa, na isang nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Ito'y maliwanag pa kaysa araw. Totoong nakakasilaw ang liwanag paligid namin magkakasama. Kami lahat inatumba sa lupa at narinig ko ang isang tinig na nagsabi sa akin, wikang Hebreo, "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinausig? Sinasaktan mo ang iyong sarili sa ginagawa mo niyan para mong sinisipa ang matulis na bagay." At tinanong ko, "Sino po kayo, Panginoon?" At kanyang sinabi, "Ako si Jesus, iyong inuusig. Tumayo ka, pakita ako sa iyo upang tinalaga ka bilang aking lingkod at magpatotoo tungkol sa mga nakita mo ngayon at sa mga pinapakita ko pa sa iyo. Iligtas kita mula sa mga kababayan mong Hudyo at ngayon din sa mga Hentil kung saan kita isusugo. Imumulat mo kanilang mga mata, babalik sila sa kaliwanagan mula sa kadiliman, iligtas sila sa kapangyarihan ni Satanas at ibabalik sa Diyos. At sa pamamagitan ng pananampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at bibigyan ang lugar ang kasama ng mga taong ginawang banal ng Diyos.
Amen. Ayan po. Ano sabi ni Jesus? Magpatotoo ka, Pablo, sa nakita mo ngayon at ipakikita ko pa sa iyo.
Oh, kuya.
Oh. Si Jesus mismo ang nagutos sa kanya. Si Jesus nasa langit po dito, yung eksenang ito. Habang kausap si Pablo, nasa lupa, nasa Damascus sila. Pero si Pablo lang ang kausap niya, si Pablo lang ang nakakarinig sa kanya, sa kabila ng marami sila.
Oh. Diyan niya po itinalaga si Pablo na bilang kanyang apostol na magpapatotoo patungkol sa kanyang buhay kay Jesus. Buhay ni Jesus ang patotoo niya. Kaya yan ang ginagawa naman ni Pablo. At pero patuloy siyang sinasalugat ng mga tao sa kanyang panahon. Kaya ganoon na lang po ang kanyang pagpapaliwanag na sinasabi niya, kung walang pagkabuhay na maguli sa mga patay, eh di walang kwenta ng aking pangangaral. Isipin nyo, nagpagod siya, wala naman palang kwenta. Oh, ang masakit yung mga taong naniwala sa kanya. Na paniwalang paniwala, wala naman palang katiyak ang kaligtasan. Oh, ba't pa sila naniwala? Kung gayon din pala, wala namang pagkabuhay na maguli. Ang totoo, talagang may mga tao po na hindi basta naniniwala sa pagkabuhay na maguli ni Jesus. Pero salamat sa Diyos, kami po. Tayo, kayo, bahala kayo. Maniwala kayo o hindi, buhay ninyo yan eh. Pero kami po dito, naniniwala kami na si Jesus ay muling nabuhay sa mga patay. Nakita nga siya eh. Oh, ano sabi? Mahigit 500 pagkatapos mga apostol at ang kahuli-hulihan, sabi ni Pablo, sa akin siya nagpakita. Eh, yung journey to the Damascus. Oh. Kaya maniwala po kayo. Panghuli, tignan niyo po ang sinabi ni Pablo. Panghuling talata, Roma 10:9, Tatay August. Tignan niyo po ang kaligtasan na sinasabi ni Pablo. Yan. Nasa inyo po yan. Ako po wala akong control sa buhay ninyo.
9 lang po.
Opo, yun lang. Panghuli, tignan natin yung kaligtasan na sinasabi ni Pablo. Roma 10:9. Kailangan maniwala po kayo. Maniwala lang po kayo. Ano? Ng buong puso ninyo. Kasama ng inyong puso. Bakit? Sa puso po nakatingin ng Diyos. Hindi po sa ating itsura. Eh bakit? Eh pag itsura eh, hindi po tayo papasa sa itsura natin. <laughs> Malayong malayong papasa tayo. <laughs> Kaya lang, hindi po sa itsura tumitingin ng Diyos, kundi sa ating puso. O, Tatay August, nakita mo na. Yan, pag-ibasa mo. Panghuli po yan talata, bago tayo manalangin at umawit.
Babasahin po.
Oh.
Ay, 19 pala. No?
O, 19 ng Roma.
Basahin. Kung ipahayag niyong bibig na si Jesus ay Panginoon, sa buong puso kang sampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maligtas ka.
Amen. Napakaliwanag. <laughs> Kung naniniwala ka, sabi ni Pablo, na si Jesus muling nabuhay, ligtas ka. Ibig sabihin, kung ang paniniwalaan mo yung sinabi ni Pablo, hindi ka mapupunta sa impyerno. Pero kung ang paniniwalaan mo yung sinasabi ng mga kritiko ni Pablo, wala kang kaligtasan doon. Eh, kritiko yun eh. Walang pananampalataya yun sa pinangangaral ni Pablo. Oh, kita niyo po. Salamat sa Diyos, ano? Purihin ang Panginoon. Sige, awit po tayo ngayon. Diyos ay pag-ibig. Yan. Bago po tayo pupunta sa closing prayer. <laughs> Awitin naman natin yung Diyos ay pag-ibig.
Pag-ibig ang
siyang pumukaw sa ating puso, kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa.
Pag-ibig siyang
buklod nating
di mapapawi kailan
pa man puso't diway,
sa tayo isa lamang, kahit na tayo'y
magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo'y magtulungan. At kung tayo'y bigo, huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal.
ay Sikapin sa
ating pagsuyo,
ating ikalat
sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus
ang siyang sumakop sa bawat
pusong uhaw pagsuyo.
sa Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig,
magmahalan tayo'y magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal.
Diyos ay pag-ibig.
Maraming maraming po salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa pagkakataon na ito na itinuro mo sa amin na mayroong pagkabuhay na maguli ng mga patay. Salamat po, Panginoon Diyos, sa liwanag ng turo at aral ayon po sa kasulatan. Ang poimen ang ginamit po namin Biblia, Biblia ng mga pastor. Po, kayo pong mga nakikinig ng video ito, nawa ma-inspire po kayo sa salita ng Diyos na mayroong pagkabuhay na maguli sa mga patay. At ang unang bunga ng pagkabuhay na maguli, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesu Kristo. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. Ano po? At mag-subscribe po kayo. No? Sige po, hanggang dito na lamang ang ating video. God bless us all. Bye-bye.